Hello guys! Welcome back to my channel. Another motovlog here. At ito na nga ang ating part 2 para sa ating Pamper Day ng ating MV Agusta Superveloce 800. So, binalikan natin guys yung ating Superveloce dito sa Ryan Decals sa may Kamuning.
Medyo makalat. Shop natin.
And check natin kung pwede na siyang iuwi.
Kailangan na mag-upgrade.
Excited na ako dahil very, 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 very protected na siya today. Dahil nilagyan ni Ryan ng PPF or paint protection film yung ating Superveloce. So, ayan guys.
Nandiyan na ba natin ito?
May iba silang ginagawa dito. Anong tawag dito? Forged carbon? Tama ba?
Yes, ma'am. Forged carbon.
Yan. So, isa to sa mga project niya ngayon. R1 ba?
R6, ma'am.
R6 pala. Okay.
Yes. Bali, tinanggal namin yung fairings, ma'am. Tapos, ito yung dati niya, ma'am. Dati niyang kulay. Plain black.
Plain black.
So, nirap namin. Naging ganito na siya.
Okay.
Yan.
Nagkaroon ng buhay yung motor, ano?
Yes, ma'am. Parang sumabay din sa uso.
Parang bago ulit.
Ayun. Ayun, ito yung tinatawag na forged carbon, ma'am.
Sa halip na bumili ka ng, di ba may nabibili na carbon parts abroad <clears throat> na medyo mahal.
Yes. Oo.
Yan. Pa-carbon nyo na lang kay Ryan Decals.
Opo. Tapos, dalawang klase kasi, ma'am, yung bali may apat na klase ng carbon, ma'am.
Mas makakamura pa kayo.
Merong 6D, 7D, honeycomb, tapos forged carbon.
Ah, yung honeycomb, yung parang ganun-ganon.
Yes, tapos yung meron yung mga luma, ma'am, yung 3D at saka 2D. So, actually, ma'am, bihira na po gumamit nung ganun ngayon. Kadalasan, yung mga latest na carbon na yung gamit natin. Ayun.
So, this one, gano'ng katagal yung application and yung kabuang process bago makuha ulit ng may-ari?
Actually, ma'am, ito, parang first day pa lang namin to, ma'am.
Ang dami nyo na nakabit, in fairness. Halos patapos na nga.
Yes, ma'am. Actually, ma'am, tatlo silang gumawa eh. Ito, saka ito, nabalot na yung tank, saka yung cover sa may, saka sa front, ma'am. Tapos doon sa may, yun, ma'am, yung dalawang nakasabit.
Ay, kakabit na yun, no?
Oo. So, parang nasa ano na kami, ma'am, nasa 70% na po kami.
Oh, mabilis lang.
Yes.
So, hindi aabot ng 5 araw siguro.
Hindi, ma'am. Pagka talagang tinutukan nyo, almost 2 days, matagal na.
Pero pagkakabit ba, tulad ba siya ng PPF na iniintay mo munang mag-subside yung film o hindi?
Actually, ma'am, matagal ang PPF eh. Kasi ang PPF, ma'am, binabasa talaga namin.
Nga.
Unlike sa carbon na to, ma'am, dry up. So, pag-apply namin ng diretso, dahil pet product nga siya, ang nangyayari, ma'am, is parang Hindi na siya kailangan patuyuin masyado. Kakapit na siya.
Mas madali ang application.
Yes, ma'am.
So, mas madali pala ang process nito kumpara sa mga PPF. Medyo maselan yung PPF eh, no?
Tama po. Medyo maselan po talaga kasi may curing time silang tinatawag eh.
Tsaka ang na-experience ko, nakakita na kasi ako ng mga sasakyan tsaka motor na naka-PPF. Pag hindi maganda yung gumawa, eventually, aangat. So, pangit ang itsura nung sasakyan mo or nung motor mo. Kaya dapat pa nagpa-PPF kayo, guys.
Yes, ma'am. Parang talaga, ma'am, kailangan pagka sa PPF, ma'am. Siguro yung mga first day application nyo, ma'am. Kailangan medyo basa pa kasi yan, ma'am. Medyo wet pa eh. Ngayon, ang kailangan nyo gawin, ma'am, is papadry nyo muna siya ng ilang araw. Tapos, pag nakita nyo na medyo nawawala na yung bubbles niya, yun, dun na kami nagka-cut. Sample dito, ma'am. Pag nirap namin to, ma'am, yan. Actually, hindi pa namin pinuputol yan. Parang nakabagsak lang siya dyan. So, yes.
Hahayaan nyo lang siya.
Tapos pag nakikita namin, ma'am, medyo nagsi-self-heal na, nag-cure na, parang nawawala na yung tubig. Ayun, tsaka namin siya kinakat ng ini-slice yung ilalim para sumara na siya ng mag-lock na siya sa ilalim.
Galing nung ganong ano, no? Galing nung material na PPF, no?
Yes, ma'am. Actually, kung makikita niyo, ma'am, di ba?
Woo! Ang kintab, oh, guys.
Sobrang kintab.
Kintab.
Yes.
Ganda. Parang tumingkad din siya.
Ang kagandahan dito, ma'am, is, yun nga po, hindi nyo na kailangan masyado magpa-car wash. Hindi siya ano ng alikabok. So, kung madumihan man siya, gaganayin nyo lang. Tapos, kuha lang kayo ng basa na microfiber na may onting tubig. Ayun, malinis na siya agad. So, less, ano siya, ma'am, parang less gastos sa car wash.
Ito pa, guys, yung windshield ko, meron din, di ba?
Yes, ma'am, meron din po yan. Kasi,
And dahil doon, protected na rin yung aking RFID na laging palpak, di ba?
RFID. Matagal.
Umaangat eh.
Yes, ma'am. So, ayan, ma'am, bali yan.
Umaangat pagkatagalan.
Medyo na-protection na siya ngayon kasi naka-cover na siya.
Oo. Mababasa pa rin siya, walang problema.
Yes, ma'am. Tama.
So, di ba? In fairness.
Opo.
So, and kung titignan nyo, parang walang nakakabit. Di ba? Ang ganda ng pagkakasil sa mga sides.
Wala, ma'am. Parang, actually, ma'am, yung dinala niyo siya last time, ma'am, di ba, yung pagka-gloss niya, parang almost 50% lang yung kintab niya. So, ngayon, parang kung titignan niyo, ma'am, nasa 100% na.
Nga. Parang ano pa nga, tumingkad yung pagkadilaw, no?
Opo.
Ganda. Guys, oh. Halos di nyo makita yung mga side, yung mga corners.
Yes, ma'am. Talagang, ano,
Kasi minsan, hindi mo malalaman naka-PPF eh. Yung mga corners, litaw. Ito, oh. Oh, kita nyo, hindi nyo kita, diba? Ganda. Tapos, Boss Ryan, dahil glossy to, may sinabi ka before na two types or two texture yung ikakabit mo dito sa Super Veloce.
oh, bali ito, ma'am, ang nilagay ko dito is yung glossy.
Bukod sa glossy.
Kasi yung part na pinagkabitan is glossy. Tapos, two-tone kasi yung, ano niyo, ma'am, yung MV Agusta Super Veloce nyo.
Motor.
Bali ito, ma'am, matte.
So, hindi kasi pwede, ma'am, na i-gloss ko siya, ma'am, eh, kasi mawawala yung tone niya eh.
Nag-glossy dito. Oo, no?
Parang ito makintab, ito matte.
Papangit.
So, ang ginawa namin, ma'am, nilagyan din po namin to ng matte.
So, ito nakamat naman.
Oh, so, kung mapapansin niyo, ma'am, makintab to, ito hindi.
Ayan, guys. Oh. So, ano pala, babase ka rin kung ano yung paint ng motor.
Yes, ma'am. Opo.
Yan. And dalawang klase lang yung tone or yung texture ng PPF, isang matte tsaka isang glossy.
Yes, ma'am.
And alin mas mahal?
Actually, ma'am, mas mahal si matte eh.
Talaga? Pero sa application, mas mahirap ba o parehas lang?
Oo. Sa application, ma'am, mas madali si matte. Tapos, mas mahal si matte. Tapos, si glossy naman, ma'am, mas mura pero mas mahirap ikabit. Hindi ko alam.
Pero alin naman mas naglalast sa experience mo?
Actually, ma'am, almost same lang sila eh.
Parehas lang. Wala namang ano.
Difference lang sa kanila, ma'am, application. Kumbaga, kabaligtaran ni matte si glossy.
Siguro nga kasi dahil iba na yung ano texture niya.
Yes.
So, ayan guys. Buo na. Inabot tayo ng yung unang part, dinala natin dito. Tapos of course, yung motor ko kasi guys, parang di naman kailangan ng baklasin, no? Lalo sabi mo nga, di ba, pag PPF, hindi naman.
Yes, ma'am. Hindi na masyado, ma'am. Kasi actually, ma'am, pag mga Italian bike, hindi na namin masyadong kinakalas yung fairings. Sa ibabaw lang kami. Kasi medyo maselan yung mga tornilyo nila.
Oo.
Minsan tagong-tago talaga. So, pagka medyo alanganin kami, hindi namin binubuksan.
Hindi nyo na pinapakialaman.
Yes.
Eh, maganda kasi.
Pero may mga iba kasi, ma'am, na sports bike na madali lang talagang tanggalin yung fairing.
Ganun.
So, nasa ibabaw lang yung mga tornilyo.
Oh, ito nakatago eh, no?
Yes, ma'am. Kaya medyo pag ano, ma'am, hindi na masyadong ginagalaw kasi ayaw din namin na maputulan kami ng lock o kaya mga, yes, ma'am.
Tsaka baka di na mabalik.
Pero kaya naman namin siyang isuot kasi ang PPF naman is usually sa ibabaw lang naman talaga.
Ang hirap.
At kung ano yung madalas na natatamaan ng part lang, yung mga alikabok, ulan, araw, at saka yung mga bato, dun lang naman yun. Hindi naman sisingit sa pinakaloob na loob ng kahoy. Ayun.
So, pag ganito ba, mga ilang araw dapat? Kung ano, kung kunwari, paparush natin, ha, yung tututukan mo talaga. Magkano abutin? Kasama na yung ano, ha, yung curing, yung pagpapatuyo, yung pag-check ng mga parts.
Actually, ma'am, may two types ng ano eh, ng materyales eh. Meron kasing parang tinatawag nila na generic brand at saka isa branded. So, parang magkakaiba sila ng ano, ng years. Meron 3 years, meron 5 years.
Oh, talaga?
Tapos yung application, syempre, medyo mas maganda ng konti si brand compared to generic brand.
Mas madali.
Ang difference, ma'am, is brand name tapos yung durability. Yes. Kaya medyo malaki, ma'am, eh, kasi actually ang binabayaran kay brand name yung pangalan din nila eh.
Malaki ba price difference? Ah, okay.
Diba? Parang like ni example, ma'am, na ordinary sticker versus 3M, diba?
Mga tint. Ah, okay.
So parang mahal si 3M kasi may pangalan na binabayaran.
Pero parehas kang meron nun. You carry both generic tsaka branded.
Yes, ma'am. Kasi parang depende yung kay client kung ano yung budget niya.
Yon. So may choice pala si client.
Meron kasi, ma'am, na si client na hindi ganun kalaki yung budget niya. So, ina-explain namin sa kanya na ito yung difference between branded. So, yun po. Ang nagiging ano po doon, ang nagiging ano po, differensya is yung budget niyo talaga. Parang bumili ka ng sapatos, ma'am, na Nike versus Class A, di ba?
Oo. Ah.
So, makikita niyo yung difference ng Class A versus dun sa branded.
Imagine, pati pala sa PPF may ganun.
Yes, ma'am.
And ang aking tanong na isang matindi ay, anong part ng motor ko'y mahirap kabitan ng PPF?
Actually, ma'am, dito kami nahirapan eh. Kasi sobrang lalim ng tangke dito. Kaya, pagka ganito ka lalim siya, ma'am, hindi namin siya binubuo. Nagkakaroon kami ng cut dito sa ibabaw. Tapos pababa na ng ganun. Kasi pag pinilit namin, ma'am, yung magka-crumple, parang ano siya, ma'am, persado siya na batakin.
Pangit eh, no? Pinilit mo, oo.
Kasi kumbaga parang dito, ma'am, papunta doon, tapos pagdating dito, pababa. So parang pag hinatak nyo,
Iba kasi yung pagkakurba niya eh, no?
yes, ma'am, may tendency talaga na aangat talaga.
Oo, kaya ano, ito ginawa nila guys, so kinat nila.
Opo, may cutting.
Pero kailangan nyo tingnan mabuti para makita nyo yung cut yan.
Opo, may cutting talaga siya. Hindi talaga siya mape-perfect na buo.
Tsaka yung ganito, mas naglalas kaysa doon sa ipipilit mo na isang part lang siya.
Yes, ma'am. Parang pinilipit niyo yung katawan ng ano, ma'am, pagka pinuwersa kasi, ma'am eh.
Oo.
So, parang at least yan, ma'am, nakarelax lang siya.
Guys, oh.
Hindi siya yung parang persado na, hindi siya yung parang persado, ma'am, na pinilit ikabit.
Galing, oh. Diba? Tsaka magiging epekto kasi nung pagtagal eh. Baka umangat-angat pag ano, pinilit.
Usually, ma'am, mauunat siya kasi pagka natuyo siya, bumabalik siya eh. Kasi si PPF kasi, ma'am, parang elastic siya eh. So, parang pag sinobra mo siya ng batak, babalik pa rin siya sa dati niyang position, di ba?
Babalik din sa dati. Ah, okay.
So, kailangan, ma'am, pag in-apply niyo si PPF talaga, mas maganda talaga yung parang binabagsak niyo lang siya. So, huwag yung masyadong parang batak na batak. Kasi, tendency talaga, babalik siya dun sa pinanggalingan niya.
So sa ganitong motor, halos almost a week, no? Kasama na lahat, pati yung curing, yung pagkapatuyo.
Oh, actually, ma'am, kaya namin siya tapusin ng 3 days. Pero, syempre, yun nga, ma'am, ang Nagpapatagal doon yung curing time eh. Tapos yung
Oo. Mahirap din naman kasi pag minadali mo, tapos pangit kalabasan.
Yes, ma'am. Parang first day namin, wet application.
Okay?
Second day, drying time. Tapos yung third day namin, ma'am, magka-cut na kami ng bawat edge. Tapos yung ika-fourth day namin, drying time ulit, hanggang umabot ng 7 days.
Okay.
Yes.
And ang mahalagang tanong, magkano? Yung ganito kalaking motor, ganito karaming na-applyan na sides ng PPF, magkano yung ganito?
Actually, ma'am, mababa yung bigay ko eh. Kung ito, ma'am, sa inyo, almost 25 lang ang bigay ko eh. Alam ko may mas iba pang mahal, pero syempre, doon lang kami sa saktong budget lang na maganda naman, di ba?
And sabi mo nung nakaraan, may warranty naman.
Yes, ma'am, may warranty naman po.
Pag nagka-problema, pwede naman ibalik.
Opo. Actually, ma'am, yes, tama po.
Oo, parang may maintenance ba, ganun?
Opo. Tsaka, wala na kayo, ma'am, isipin na kahit umulan, di ba? Maganda na yung motor nyo kasi kahit matalsikan ng putik, kahit na tamarin kayo, ma'am, mag-car wash, wala kayong parang, oy, papasok yung dumi sa pintura.
Tsaka ano, matalsikan ng bato.
Wala kayong iniisip na ganun, ma'am. Kasi nga po, nasa ibabaw lang siya. So, kuha lang kayo ng microfiber, tapos konting basang tubig, punasan nyo lang, glossy na siya ulit.
Tapos, speaking of maintenance, may kailangan ba akong special way to maintain yan or wala naman? Hindi naman siya maarte.
Actually, ma'am, si PPF hindi naman siya ma-maintain eh. Kasi, baga, kahit umulan, umaraw, alikabok,
So, pag uwi ko dito, wala naman akong kailangan gawin na wag ko siyang, pauulanan or what, wala naman, ganon.
wala, ma'am, kayong... Yes, ma'am. Kahit i-park niyo siya, ma'am, wala kayong isipin. Wag lang talaga, ma'am, totally nagasgasan at magka-dent. <laughs> Ayun lang talaga. Hindi ko na po masasagot pagka ganong bagay. Ayun.
So, ngayon, anong masasuggest mo, Boss Ryan, sa mga nagbabalak na protektahan ang kanilang mga motor?
Actually, kung ang advice ko po sa inyo, kung mag-i-invest kayo ng sample, kagaya nitong bike nyo na medyo may presyo din, wag na po kayo manghinayang pa-PPF.
Yes.
Kasi, pagdating sa huli, na pag nakita nyo na yung gas-gas, is parang manghihinayang na kayo na parang, ouch!
<laughs> Sakit? Oh, ba't ko ba hindi pina-PPF?
Bakit di ko pa pina-PPF? Eh, pwede naman palang ipa-PPF. So, ang sa akin naman, ma'am, eh, ang ina-advise ko talaga, lalo na kung paborito nyo yung bike nyo at may presyo, I suggest, palagay nyo na ng PPF.
Yeah, investment talaga siya.
Tama po. And it would last, ano naman eh, 3 to 5 years. Siguro naman sa 5 years, ma'am, baka may bago ka ng big bike.
Tagal. Oo. <laughs> Iba na, papalitan mo na.
Ulit. Oh, tapos ma'am, may case din naman po na May ginawa kami ganito, parang nabenta na, iba na yung owner, yung nakabili na mismo yung bumalik sa amin. Para pagandahin ulit yung motor.
Ang feeling ko nga ganun eh. Kunwari, ito yung motor ko, di ba? Tapos pag may bago na ako, dito na naman ako pupunta. Pa PPF ko na naman.
Tama, ma'am.
Kasi parang naano mo na yung benefit talaga ng PPF, nalaman mo na, na-experience mo na, and talagang sulit siya.
Tsaka, di ba ma'am, usually, naglalagay pa kayo ng tank pad para hindi magasgas.
Oo, di ba?
Di ba? So ngayon ma'am, kahit plain na siya, wala na kayo ilalagay.
And feeling ko, mas may grip na siya ngayon eh. Kumpara dati, nung ano siya, nung pintura lang.
Yes, tama ma'am. Tsaka, parang ano siya ma'am eh, jelly.
Oo nga.
Parang stretchable siya.
Feeling ko mas may grip na siya ngayon sa pantalon. Oh, that's very nice.
Oo.
Kasi kailangan ko yan. <laughs> Lalo pag medyo mabilis.
Oo.
So, Boss Ryan, thank you so much.
Yes.
And sabi ko nga, meron kasi kaming next project agad. Next project agad.
Yes.
So, abangan nyo guys, babalik tayo dito kay Boss Ryan Decals Philippines. Dahil hindi naman PPF at ibang motor naman ang project na gagawin namin ni Boss Ryan.
Yes. Ayan.
Thank you so much, Boss Ryan.
Kabang-abang yan project na yan, ma'am.
Oo nga, invite nyo sila sa page nyo para i-like and follow.
Visit nyo lang po yung page namin is, ayan, Ryan Decals Philippines. Tapos na number 93 Kamuning Road in front of CIIT College.
Oh, ganyan yung ano.
Yan. Tapos, pag may mga tanong kayo sa amin, willing naman kaming magbigay ng opinion sa inyo. Basta, alam din namin yung ano, mga kailangan nyo. Yun. So,
So, bukod sa PPF, they also do yan, yung mga wrap.
wrap, yes.
Hindi lang ordinary yung decal or sticker, may mga carbon pa. Tapos, ayan, signage, stickers, di ba?
Signage, stickers, tint.
Ano pa ba yung daming ginagawa rito?
Actually, ma'am, may mga iba pa akong services, pero sa kabila ko na lang yun. Kaya lang, eh, dito,
Oo nga. May office pa kasi sila doon sa kabila.
parang more on puro wrap, decals, tint, ceramic coating, PPF. Yan. Tapos sa kabila ko naman is may signage kami, t-shirt printing, tarpaulin.
Oo nga. More on ano doon, advertising operating dito, mga detailing. Yan.
Yes, opo. Ayun, ma'am. Tapos, yun po, thank you din po sa inyo, Miss Tekki, at nagtiwala kayo sa amin.
Yes. Thank you so much, Boss Ryan.
Yes.
Bye-bye.
Bye-bye.